May five requirements.
Bago ka po maging state witness, titingnan ng korte kung there is absolute necessity for the testimony of the accused.
Merong talagang sukdulang pangangailangan na ang testimonya nung gagawin mong state witness ay kailangan na kailangan.
Ayan. Ah.
Sukdulan talaga. Iyon na lang talaga ang pwedeng maging ebidensya.
Ebidensya. Another requisite is there is no other direct evidence available for the proper prosecution of the offense committed except yung testimonya nung akusado na gustong maging state witness.
Wala man lamang iba pang mga direktang ebidensya na available para mausig yung mga may sala. Pangatlo,
Testimony of the said accused can be substantially corroborated in its material points.
yung testimonya ng magiging state witness ay makokorroborate o merong iba pang mga ebidensya na masasabing oo nga, tunay ngang nangyari yon.
And the said accused does not appear to be the most guilty.
Hindi ka dapat mag-appear na pinakamay sala.
At ang panghuli po, the said accused has not been at any time been convicted of any offense involving moral turpitude.
Hindi ka dapat na convict ng mga krimen nung araw. Biro nyo kung maging state witness kayo, madidischarge na. Hindi na kayo paparusahan, pero dapat sundin natin ang mga requirements of the law.
Itong rules of court na ito din, hindi siya or. Dapat and siya yung lahat, yung five na yon, kompleto niya.
Yes, kompleto yan.
Ibig sabihin yung A, B, C, D, E, lahat yon dapat existing.
Mm-mm, tama.
Tawag natin, they concur.
Yes, they must all concur. Kagaya
Yes.
Mm.
niyan, yung sa letter B, kung meron namang other direct evidence, hindi mo na pwedeng i-invoke na pwede kang maging state witness kasi may iba palang direct na ebidensya para mapatunayan yung mga krimen na to.
Said accused must not appear to be the most guilty. Let's say, yung issue nakikita natin sa ano, kung ang pinaparatanganan ay ang mga kontraktor at mga government official at saka yung mga gumagawang mga karpentero at mga arkitekto, hindi ba sila most guilty?
Opo. Mm. Ayan.
Baka most guilty sila eh. Di ba kasi sila ang kumuha ng pera, sila ang nagpamudmod ng pera. Ba kasi kung hindi nila gagawin yun, walang krimen, di ba?
Mga nagsabwatan.
At
Eh kung co-conspirator ka, ligwa ka na agad. Hindi ka na pwedeng maging state witness. Bantayan po natin. Baka mamaya yung mga di umanong sangkot gawing state witness kahit wala yung mga requisites na to. Mali yun, din.
kasi ang unang nakakuha ng pera, kahit sino man siya, ang unang nakakuha ng pera at nagbigay sa mga public official, said accused does not appear to be the most guilty.
Hmm. Mm. The most guilty. <laughs> Yeah.
He is one of those most guilty.
Tsaka hindi kayo pwedeng magtago dun sa, eh, wala kasi akong choice eh. Pwede ka naman tumanggi na nakita mo na ganito pala ang gagawin, tumanggi ka.
Eh di, wag, mm. O kaya i-report mo.
Expose mo ka agad. Kung totoong ayaw mo tong ginagawa, bago pa mag-umpisa yan, kasi hindi naman yan basta-basta lang pumasok yung pera sa bangko mo eh.
Mm-mm.
Dumaan yan sa bidding at kayo yung nanalo dun sa bidding.
True. At saka hindi na sana naulit-ulit. Di ba ilang kontrata?
Oo. Taon ang binibilang natin.
<laughs> Oo.
So kung magtuturo kayo na sinasabi nyo na ay, hindi lang naman po kami or ilang mm.
Mhm.
Percent lang naman ang nakukuha namin, ibig sabihin may nakukuha kayo.
Correct.
Mm.
Hindi kayo yung least guilty dito, isa kayo sa most guilty kasi kayo yung unang nakakatanggap.
Ngayon, ito bang mga taong unang nakakuha ng pera at nagmudmod, sila ba ay ang mga tinuturing nating less guilty or most guilty? Eh, most guilty yun. So, hindi sila papasok sa letter D.
Hindi niyo Oo, kailangan managot kayo.